DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Galit na galit ako sa'yo. Mula pagkabata, napakalupit mo na sa akin. Dahil ba Diyos ka, kaya kapag may gusto kang kunin, kukunin mo? Kung hindi naman pala nakasulat sa kapalaran ko ang mabuhay ng may mga magulang, bakit kailangan pa akong isilang?
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Bakit Kailangan Pa Akong Isilang? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Mama, Papa, sinubukan kong baguhin ang pagkakaayos ng bahay natin nang mawala kayo. Dahil punong-puno ng alaala ng pamamaalam ang bawat sulok ng bahay na ito. Pero ngayon, nagsisimula na naman itong mapuno ng panibagong kwento ng pamamaalam.
Mama?
Anak, halika.
Mama! Sorry. Sorry sa inasal ko kanina.
Naunawaan kita.
Mula ngayon, hindi hindi kita iiwan. Hindi ako aalis sa tabi mo. Dadamayan kita.
Salamat, anak. Tahan na. Huwag ka na umiyak. Siya nga pala, hindi ba sabi mo may sasabihin ka sa akin?
Ha? Ay, kalimutan ko na eh. Tsaka na lang kapag naalala ko ulit.
Mabuti pa kumain na tayo. Nagugutom na ako.
Tonton, kumustahin mo nang madalas si Merida, ha?
Po.
Oo nga, anak. Hindi pwedeng sarilinin niya ang pinagdaraanan niya ngayon. Abay, hindi biro yun, lalo na't bata pa si Merida. Eh, kung ako nasa kalagayan niya, nako, mahihirapan siguro ko.
Eh, opo, palagi ko naman binibisita eh. Kausap ko rin madalas sa cellphone.
Dapat maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Kahit pa mawala ng Tia Remedios mo, may pamilya pa rin siya.
Ay, kapag may nangyayari sa pamilya nila, palaging sunod-sunod, palaging biglaan. Ay, masaya na sanang lahat noon. Isa na silang masayang pamilya. Kaya lang nawala si Andres. Tapos ngayon naman, para na tayong naghahanda sa pagkawala ni Remedios.
Ganun talaga ang buhay dito sa mundo.
Ay,
May umaalis, may naiiwan.
may namamatay at may naiiwang nagdadalamhati.
Anak! Merida!
Ma!
Anak!
Ma? Oh, bakit ano nangyayari sa inyo? Ha? Sumasakit na naman bang tiyan niyo? Ha?
Yung gamot ko, iabot mo.
Oh, opo, opo. Oh, ito po. Oh, etong tubig. Ma, pinagpapawisan kayo ng malamig. Kaya niyo pa ba? O tatawagin ko si Kuya Tonton. Pupunta tayo sa ospital.
Hindi na.
Ha?
Hindi na. Huhupa rin ang sakit na ito.
Pero ma.
Dito ka muna sa tabi ko. Haplos-haplosin mo ang likod ko.
Oh, sige. Opo.
Diyos ko. Tama na.
Ah.
Tama na po, Diyos ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Eto, pinagdala kita ng mangga. Namumunga na yung mangga sa bakuran namin. Hindi ka na nakakapunta sa bahay.
Kuya Tonton, hindi ko pwedeng iwan si Mama. Ayoko siyang iwan. Natatakot ako.
Merida.
Sa gabi ah, parang ayokong ipikit yung mga mata ko. Kasi natatakot ako na baka pagdilat ko isang araw, di na siya huminga. Sabi nila, mas masakit daw para sa mga magulang ang mawalan ng anak. Kaya walang tawag sa ina o ama na namamatayan ng anak. Di totoo yun. Para sa akin, walang paglisan na hindi masakit. Bawat pag-alis ng mga mahal natin sa buhay, anak man yan, magulang o kapatid, walang katumbas ang sakit.
Merida, huwag mo munang isipin ang pagkawala ni Tia Remedios. Kapag yan ang ginawa mo, mawawalan ka ng pagkakataong gawing masayang natitirang panahon niya dito sa mundo kasama ka.
Pero kuya, ang hirap gawin yan.
Subukin mo. Di ba sabi sa'yo ni Tio Andres, kahit hindi natin alam kung paano gagawin, kailangan lang nating subukin.
Maaari pa naman kayo maging masaya ni Tia Remedios kahit bilang ng panahon niya. Kaya sikapin mong maging masaya para sa kanya.
Salamat sa pagbisita, Huling.
Kumusta ka na?
Madalas na ako atakihin ng sakit ko. Hindi na rin makapag-aral ng maayos si Merida. Sabi niya, titigil na muna siya. Ayaw niya kumuha ng mag-aalagang iba. Ang gusto niya, siya mag-aalaga sa akin.
Manang-mana sa iyong anak mo. Ganyan ka rin sa mga magulang mo noon.
Huling, alam mo ba ang pinakamasakit? Makita yung anak mo, pinagdaraanan yung parehong hirap na pinagdaanan mo noon. Ako nakakaalam kung gaano kahirap mag-alaga ng magulang na may sakit. Sabi ko nga sa Diyos, sana kinuha niya na rin lang ako ng biglaan kaysa kay Andres.
Remedios,
Kahit nagpapakatatag si Merida, alam ko nahihirapan siya. Alam ko hindi siya nakakatulog na maayos. Sa takot na magising siya. At wala na ako.
pasensya ka na. Wala man lang kaming magawa para sa inyo. Para mapagaan kahit papano ang bigat na pinapasan niyo ngayon.
Hindi, hindi totoo yan. Kung wala kayo, wala makakaramay si Merida. Si Tonton halos araw-araw pumupunta siya rito. Siya nga pala, ibibilin ko na rin siya. Ang ibig ko sabihin, ang anak ko.
Ano ka ba? Napakaaga pa para maghabilin. Mabubuhay ka pa ng mahabang panahon.
Huli. Kayo na ang bahala sa anak ko, ha? Yung paborito niyang ulam, adobong matamis-tamis. Pagluto mo siya niya kahit isang beses sa isang linggo, ha?
Ano ka ba namang tao ka?
At saka hindi siya sanay na walang katabing matulog. Kasi mula nung magkatabi kami matulog, eh. Baka kahit sa unang ilang buwan, tabihan mo muna siya. At saka isa pa, pangarap niya magtrabaho sa abroad. Kaya tulungan mo siya mag-ayos sa mga papeles niya. Walang alam ko hanggang ngayon. Nagtatanong pa rin siya sa kanyang sarili kung bakit siya itinapon ng kanyang tunay na ina.
Kaya sana kahit wala na ako, iparamdam niyo sa kanyang mahalaga siya. At isang pagkakamali ang ginawa sa kanya noon ng kanyang ina. Iparamdam niyo sa kanyang karapat-dapat siyang mahalin. At higit sa lahat, iparamdam niyo na hindi siya ulila. Dahil naririyan kayo ni Migoy bilang pangalawa niya mga magulang. Pwede mo ba yung gawin para sa akin?
Oo naman. Oo, Remedios.
Ang presko ng hangin dito, Ma.
Ah, oo nga.
Yung mga mais, nagsisimula na tumubo.
Kung naririto pa ang papa mo, busy-busy na naman sana yun sa pag-aasikaso ng mga pananim.
<laughs> Tuwing hapon, kung hindi gulayin, prutas yung pasalubong niya sa atin.
Ah, totoo yun.
Ma? Talaga bang hindi mo minahal si Papa? Na parang kaya nung pagmamahal ng girlfriend sa boyfriend niya?
Hindi ko alam. Paano ba ang pagmamahal ng girlfriend sa boyfriend? Alam mo ba?
Hindi. Paano ko naman malalaman yung wala nga akong boyfriend?
Baka meron. Hindi ka lang nagsasabi sa akin.
Ay, grabe si Mama, oh. Ano ba naman ang inilihim ko sa'yo?
Talaga?
Oo nga. <laughs> Kasi si Papa nung tinanong ko siya noon, sabi niya, mahal ka niya.
Ha?
Hey, ayaw niyang pasabi sa'yo yun eh. Pero sabi niya, wala siyang ibang babaeng minahal maliban sa'yo.
Ay,
Uy, kinikilig!
anong kinikilig sa'yo?
<laughs> Hindi, totoo. Mahal na mahal ka ni Papa.
Alam ko naman yun eh. Naramdaman ko yun. Kahit hindi niya sinasabi sa akin. Dahil kung hindi niya ako mahal, hindi siya magtitiis kasama ako sa iisang bubong.
At mahal na mahal ko rin kayo, Ma. Alam ko, ilang beses ko na itong nasabi pero salamat. Salamat. Dahil kayo naging mga magulang ko.
Salamat din at dumating ka sa buhay namin.
<laughs> Naging magulo ang tahimik namin buhay ni Andres nang dumating ka. <laughs>
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Heto ng grocery nyo.
Ay, thank you. Ay, Kuya Tonton. Nabasa mo yung text ko? Nakabili ka ng smart dishwashing?
Oo naman.
Ah, okay.
Merida, paano mo napagsasabay ang pag-aaral at pag-aalaga kay Tia Remedios?
Eh, kaya naman yun, Kuya. Online naman kaya mas madali.
Bilib din talaga ako sa'yo.
Proud ka bang may kapatid kang tulad ko?
Sinabi mo pa.
Kuya Tonton, salamat sa lahat, ha? 4 na taon nang may sakit si Mama. 4 na taon ka na rin parang house helper namin. Minsan, ikaw pa nga yung nagdidilig ng mga halaman.
Oh, ikaw naman, para kang others. Eh, para ano pa't magkakapamilya tayo?
Pero talaga, Kuya, maraming salamat. Ma, sige na. Alam kong pagod na pagod ka na. Sige na. Magpahinga ka na. Anak. O, huwag mo na akong alalahanin. Huwag mo nang piliting magising araw-araw para sa akin. Kaya ko naman. Pangako, di ako mabubuhay ng mag-isa. Hindi ako mabubuhay ng malungkot. Tanggap ko na ang lahat, Ma.
Patawarin mo ko kung kailangan mo makita ang paghihirap ko ng ganito.
Shh!
Naaalala mo ba yung sinabi ko sa'yo noon? Mahal na mahal kita. At mahal na mahal ka ni Papa. Ngayon, magkikita na uli kayo. Antayin niyo na lang ako palagi. Ha? Ma? Paalam. Papa. Paalam.
O ano? Masarap ba ang adobo?
Perfect. Manamis-namis na adobo. Favorite ko to.
Ayos! Pwede na. Pwede na.
Alam mo ba, hindi marunong magluto si Mama Merida. Pero dahil sa'yo, pwede na siyang maging chef ngayon.
Ah, ganon.
Chef. Chef Tanod!
Ganon. Oy, huwag kayong kakain nito, ha?
Oo.
Maghanap kayo ng ibang ulam.
Ma!
Yung kasi, binubuli niyo si Mama Huling.
Joke lang, Ma. Siyempre, ayaw naming maging chef ka kasi papano na si Papa? Pagluluto na nga lang ang kaya niyang gawin para sa pamilyang ito eh.
Uy, ano?
Uy, grabe ka, kuya.
Hindi ah. Oh, hindi ka na makakairam ng sasakyan. Sige ka.
Oy, joke lang ulit pa. Joke lang.
O, tama na yan. Mabuti pa kumain na rin kayo. Magsisimba tayo ngayon at bibisita sa puntod ni Mama at ni Papa.
Ay, oo nga, no. Nako, puro kasi kalokohan na mag-ama kayo. Nako.
Pero anak, Merida, masaya kaming nakikita kang ganyan.
Salamat po sa inyo. Mula nung mawala si Mama, hindi ko ni minsan naramdaman na mag-isa ko. Dahil sa inyo at sa pagmamahal na pinabaon sa akin ni Mama at Papa, napatunayan ko, may pangako ang bukas.
Sumainyo, mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan, minahal, at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang, Bakit Kailangan Pa Akong Isilang?
Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa magandang kasaysayang ito ay sina Susan Robles, Lionel Benjamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Jr., Phil Cruz, at si Rosana Villegas sa papel na Merida. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli po namin kayong hahandugan ng isang lamang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.